So yun po mga idol, no? Uh, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, Brad Dodong Adventure po, nagbabalik, no? So ngayon po, update po tayo sa lakad natin. Eh, <clears throat> papunta na sana ako, palakad na sana ako mga idol. Tapos yun, yung nangyari, eh, yan, makikita nyo po. Yan. Yan, sobrang lakas po ng ulan mga idol, ano? Grabe po yung ulan dito. At uh, yun nga. Nandito tayo sa ano, sa kapitbahay, nagpasilong tayo, no? Grabe. Medyo malayo na kasi yung sa amin dito. Sobrang lakas po ng ulan mga idol. At uh, yun, sila ano, sila Brother Max, sila Brother Jerome at si Brother Maui, nagpe-prepare na din sila sa exploration. At si Brother Julius naman, eh mag-e-explore din po siya, pero iba-iba po yung ruta namin, no, na magkakagrupo. Sila Brother Max eh, may tutumbukin silang bundok. Ako naman eh, iba naman yung bundok na tutumbukin ko. At si Brother, Brother Julius naman eh, ganun pa rin yung senaryo dun sa ano niya, sa lakad niya, no. At uh, sana nga kung sino man yung uh, makakita sa mga kalaban eh, or yung hinahanap natin na commander, no. Uh, ito po, mission to kill uh, Apo Medallion at uh, yung ibang mga commander, no. At uh, may mga ibang commander pa na alam ko na kasama ni Apo Medallion sa organization nila, no. At uh, yun, sana po ay magtagumpay po tayo sa gagawin nating uh, mission. At uh, yun, sana po ipagdasal nyo din po, no, sa yung mga kaligtasan namin. Tayo, nakabihis na nga po ako. Yan mga idol, nakabihis na po tayo, no. Uh, dito lang po tayo sa ano, nagpasilong. Grabe yung ano, grabe yung ulan dito mga idol. Walang tigil mula kagabi hanggang ngayon.
Buti na lang eh, hindi ano dito, hindi masyadong mababa. Kasi kung mababa yung lugar na to, eh talagang madali lang bumaha dito. Pero sabi nila, eh bumabaha din naman daw dito pag yung walang tigil na ulan na talaga. So yun mga idol, no? Ah, balik lang po tayo on ka mamaya pag ano na, pag tumila na yung ulan, no? Kasi medyo ano po talaga, medyo sobrang lakas po ng ulan mga idol. Grabe. Hindi mabangbang mga idol yung ulan dito mga idol. Ako, ready ready na sana ako mag-explore eh. Eh, yun nga lang eh, parang ano, parang may pumipigil sa atin. At uh, yun nga. Hihintayin lang po natin na tum uh, tumila yung ulan para abante na po tayo, no? So yun. Uh, off cam muna tayo saglit, no? So yun po mga idol, no? Yan. Andito po tayo sa dating location natin. At uh, yun. Hapon na po nang tumila ang ulan at uh, alanganin na po ako mag-explore, no? Kaya yun, napag-isip-isip namin kumuha na lang sa uh, muna ng uh, pako at uh, yung saging, no? Maghahanap din tayo ng saging na matino, yung hindi ano, hindi sira na saging. At uh, yun, kumuha tayo ng pako. Kasama din natin si Missus tsaka si Nathan at si Jan Jan. Uh, papunta sila dun sa bahay at ako naman dito. Yan, kumuha tayo ng pako. Kasi para may pambaon din tayo bukas, no, sa exploration. At sana po eh maging ano din, maging safety tayo sa lakad natin bukas, no. At sana eh, maging mission accomplished po tayo mga idol. Yan, sobrang dami po dito mga idol, ano. Yan. Ito po yung sa, sa mga nagtatanong po, ito po yung hitsura ng pako. Yan, oh. Yan.
Yan po yung itsura ng pako mga idol. You know? Yan, i-ano nyo na lang po. At yan yung puno niya. Yan o. Kung makakita kayo ng ganyan, kasi may nagtatanong po eh, may nagtatanong po kung ano daw itsura ng pako. At yung hindi pako kasi maraming magkatulad eh. Magkatulad yung itsura. Yan. Ah, kukunin po natin to. Yan, kukunin po natin to, no? At ihahambing po natin dito sa hindi pako. Yan. Ito po ang hindi pako. Yan o. Yan. At yan, ito yung pako. Yan, malalaki yung ano niya. At may tangkay. Tapos, ito may tangkay pero sa gitna lang at puro dahon na. At ito naman, yan o. Yan, ito yung pako. Yan. Yan po yung palatandaan. At yung kukunin nyo lang po. Yan. Ito. Ganito yung kukunin nyo. Yung ano pa siya, yung yung bata pa. Kasi kung dito nyo kunin, yan, matigas po yan. Pero dito, sa pagluluto naman, eh, yung ano lang, yung malambot lang yung ya ano mo, lulutuin, no. Ano, may ano pa. Yan. Yan. Nag-ano po din ako dito, nag, nag-upload din ako ng ganito sa Reels. So, yun, na ano nyo na, nakita nyo na kung ano. Sa nagtanong po, ah, ito na po yung sagot ko sa ano. Nako, ano yung cellphone natin? Yan. At sa ano naman po, sa mga nagtatanong kung okay na ba yung cellphone natin, eh, sa kabutihan palad po, okay na po siya, no? Mga idol, maraming salamat po sa pagdarasal ninyo. At yung ginawa ko po, inano ko po siya, parang, parang ano kasi, parang may umaalog sa loob. Parang may umaalog sa loob eh, kasi naano to, parang na, parang nadiin, nadiin siya sa, parang, iwan ko, kahoy ba yun o ano ba yun? Bato? Pero yung crack ng L C D niya, eh, may makikita ka pa talaga, pero okay naman, nagagamit naman siya. Yan, na ginagamit na din natin, natin pang video, no? At yun. Yan. Yan, medyo marami-rami na din mga idol. At pag umuulan kasi, maraming pako yung tumutubo, yung mga ano nila. At, ito yung kagandahan sa lugar na to mga idol, no? At mamaya, kukuha rin tayo ng saging para may pambaon tayo doon sa ano, sa exploration bukas. Kasi wala, hindi po talaga ako nakahiram ng pang-allowance mga idol eh. Mm-mm. Ah, sinishare ko lang po sa inyo, no? Kasi hindi naman po pwede na ano, na Na sabihin natin wala, kahit, kahit meron, di ba? So, be honest po tayo palagi mga idol. At uh, hindi po pwede na ano, hindi po pwede na gumawa lang tayo ng ano, gagawa lang tayo ng storya na ganito yung problema natin pero hindi naman totoo. Ganun. Ano po yan eh. Masama po sa ano yan. Masama po sa, kumbaga kasalanan po sa Panginoon yan eh. Kaya ako naman po eh, sinasabi ko lang po yung ano yung ano, ano yung totoo. Totoong problema po yung mga sinasabi ko mga idol. Yan. At yun, dam, ah, baka marami yung makuha natin na saging para habang wala ako, may makain din yung pamilya ko, si Nathan tsaka si ano, si si Missus At uh, yun, sila Princess naman doon, sila Kuya, yan yan, at si Ariana, sila Nanay, eh, andun sila sa ano, malayo. Pero nga lang, hahanap pa ako ng ano, pambigay doon sa kanila, no? Kasi wala na ding ano doon, wala na ding pagkain. Yan, si Missus Yan.
Hello.
Yan. Nakakuha kayo ng ano, pako? Huwag kumpiyansa, baka may ahas dito, Nathan. Baka may ahas dito, Nathan. Mahilig talaga si Nathan mag ano, mga idol. Yan. Yan, mataba. Ang taba ng pako, gano'n. Pag umuulan talaga, matataba yung pako. Ito tayo, banda. At yun, sa kabutihan palad naman mga idol, sa safety na po dito sa lugar na to. At pinalibutan na po natin ng bakod. Siguro may nagtangkang pumasok. Kaya yun, yung time na natulog ako doon sa bahay, eh, bigla na lang uminit yung mutya. Kaya yun, nasabi ko na parang may nagtangkang pumasok doon sa ano. Pero hindi po siya nagtagumpay, no? Hindi nakapasok. Oh, punta kayo doon, tapos ako dito ako dadaan. Ingat lang kayo, huwag kayong ano. Diyan, huwag kayong kumpiyansa dyan. Yan, doon po sila dadaan. Mga idol, at tayo naman eh dito. Yan, kasi manguha tayo ng pako eh. Ayun nga, papunta na sana ako sa explore kanina, umuulan. Sobrang lakas ng ulan, tapos umaga pa yun eh. Tapos yung nangyari, umuulan siya ng umuulan. At ako naman eh, naghihintay lang kailan, kailan tumila. Yung nangyari, hapon na, hapon na siya tumila. Kaya nag-aalangan na akong mag-explore ngayong araw. Kaya Kung ano, kung papalarin tayo bukas, eh bukas na. Bukas na tayo lalakad, no? At uh, sana po eh, maging mission accomplished. At uh, ewan ko rin po la kina Brother Max or kay Julius kung nakatuloy ba sila sa lakad kasi nga umuulan po eh. Sobrang ano po ng ulan, mga idol. Sobrang lakas kanina, umaga. Yan o, yan. May ano po, may single din po na pako, yung namatay na yung ano, yung nalagnas na yung mga katabi niya. Pero yung titignan nyo lang po talaga is yung mga ganito. Yan yung tangkay niya, yan o. Yung grano niya sa ano, sa dahon. Yan yung titignan nyo. Ito pong pako kasi mga idol eh, noon halos ganito na lang palagi yung ano. Kahit inaraw-araw namin to, iba-ibang putahe. Ginataan, adobo, ginisa, hinahala, hinahalo namin sa labong, ganon. At uh, yun, masarap yung kain namin. Sobrang sarap po talaga ng pako mga idol. At uh, yun, pati yung mga bata eh natatakam sa tuwing nangunguha na ako ng ano. Pero minsan talaga hindi maiwasan pag bata. Eh tayo malalaki, okay lang sa atin na palaging ganito kasi uh, gawa nga po ng mahirap yung buhay kaya hindi po tayo namimili, no? At uh, yun, naawa lang ako sa mga bata kasi minsan sinasabi nila pa, matagal na tayo hindi kumakain ng ano, yung lechon manok, ganon, yung hotdog, ganon yung ano nila. At sa, sa tuwing birthday naman, kahit walang ibang putahe, basta may spaghetti lang or macaroni, ganon. Yun yung ano nila. Pero yung cake, hindi sila masyado yun dun sa cake. Mm-mm, hindi sila masyadong kumakain sa cake kasi nakakauhaw daw yung cake, yung icing niya. Kaya, yun. Eh, minsan, noon pag ano, nakakabenta ko ng yung talong, eh, iniipon ko, lalo na pag uh, sa susunod na buwan, kunyari sa susunod na buwan, eh, birthday na ni Princess or ni Nathan or kaya ni John Ryan, eh, itong mangyayari, iniipon ko, nag-iipon ako, parang kumbaga kikita ako ng two hundred pesos. Yung one hundred naman is ipakakasya namin yun sa ano, sa sa uh, tawag nito, ipon para sa bigas. Tapos yung ano naman, yung one hundred naman, itatabi ko para sa birthday nila, no? At uh, yun. Yung dumating na nga yung pagdating ng birthday nila, eh, may mabi- may bibili na ako ng ano, may maibili na ako ng cake or yung uh, ano pala, yung Hinihingal ako mga idol eh. Yung spaghetti, yung gusto nila. Oo. Kasi importante lang talaga sa akin yung pamilya ko na ano eh. Kung ano yung gusto ng pamilya ko. Kahit mahirap, at least na makita natin yung ngiti sa mga labi nila sa tuwing nabibigay natin yung mga gusto nila, no? At uh, alam ko po na related din kayo dyan mga idol kasi isa po kayong pamilyadong tao din. At uh, related din po kayo na sa tuwing sa tuwing tinatawag nating <clears throat> nabibigay natin yung mga gusto ng pamilya natin or yung mga anak natin, no? Eh, pag nakakita tayo ng ngiti sa mga labi nila ay sobrang saya din natin, no? At parang nakakataba ng puso. Nakakataba din ng puso mga idol pag yung sinasabi, ah, salamat, ganito, ganyan, I love you, ganun. Sobrang ano po mga idol eh. Sobrang nakakataba po ng puso pag ganun. At uh, yan lang po yung saya na hindi po mapapalitan, no? Yung saya sa pamilya, yung makukuha mo lang sa saya sa pamamagitan ng pamilya. Kaya yan, nag ano din, nagbibideo din si Dairis doon. Kasi may ano din eh. Nagre-reels na din siya mga idol, no? Paki-support po yung uh, Facebook page niya, uh, paki-share ng ano niya, yung mga video, no? At paki-like, paki pwede din kayong mag-ano dun, mag-comment din kayo doon, ganoon. At uh, yung Facebook page niya naman po mga idol is uh, Inday Kapobre Vlog. Yan. Inday Kapobre Vlog. Yan yung ano niya. Nung biyahe ni Inday noon, eh, nag-change name siya doon kasi may, na, may gumagamit din ng biyahe ni Inday eh. Parang kaka-create pa lang ng yung account ng ibang tao. So, yun. Nag-ano siya, nag-change siya ng pangalan. So, yun, yun yung nangyari. Inday Kapobre Vlog. Yan. So, paki-support po mga idol sa channel ng or sa Facebook page ng misis, no? Ng misis ko po mga idol. Yan. Yan. Medyo marami na yun sa akin.
Kung ano mo.
May ano ka? May sisidlan ka?
Why?
Hindi tayo nakadala ng sisidlan. Yan. Ito yung ano. Punta tayo sa gera pero kulang yung ano <laughs> natin. Bala. Nako. At yun, tungkol naman po dun sa mga kapatid natin, sila Brother Max, eh, may tiwala po ako sa kanila mga idol. Kayang-kaya po nila yung lakad nila at alam niya na din nila yung mga strategy at yung kailangan gawin, no? Para safety sa lakad. At alam na nila yung gagawin, yung estilo ng pakikipaglaban at siyempre yung paggamit ng mga abilidad nila, no? Mga katangian. So, super thankful po ako mga idol. Sinis sinisinok po ako mga idol. Ano ba yun? Sinok ba yun? Sidok sa amin yun eh, sa Bisaya. Super thankful din po ako mga idol kasi yun, uh, alam na nilang gamitin yung mga ano nila, katangian, at uh, may nadagdag pa. At medyo lumakas talaga yung mga ano, yung mga kasama natin, no? So yun, uh, buo yung tiwala, buo yung tiwala nila sa akin at buo din yung tiwala ko din sa kanila na kayang-kaya nila, no? Kaya sana eh, suportahan nyo po yung mga YouTube channel namin mga idol, no? At paki ano na din po, paki no skip ads para pagdating po ng araw na magkasahod din sa sahuran, eh paano din, makakatulong din po sa amin. Malaking tulong na rin po yun sa amin mga idol, no? At uh, yun, paki-share po ng mga video natin, gano'n. Uh, ano lang po yan, favor lang po namin yan mga idol, no? At uh, pag ano na, pag ano tayo ng Panginoon, uh, karoon tayo ng blessing sa pag-upload natin ng mga video dito sa YouTube, eh yung mangyayari kung ano din, pag hatiin na lang natin, no? Hatiin natin, itulong natin sa nangangailangan din kasi alam naman natin na, alam ko naman po, alam naman po namin pamilya na naghihirap lang kami, oh, mahihirap lang po kami, hindi po namin kinakahiya yan kasi hindi natin talaga hawak yung daan ng ng buhay na binigay ng Panginoon sa atin, no? At hindi natin alam kung ano yung uh, kinabukasan na darating pa sa atin kasi sobrang dami din ng mga pagsubok. Pero Alam din natin na may mas, may mas nangangailangan pa kaysa sa pangangailangan natin, no? So yun, pag magkaroon din ng favor sa Panginoon na magkaroon tayo ng uh, blessing, eh, tutulong din po tayo sa ano, sa kahit pa konti-konti lang ganun, at least na ano, nag-share tayo ng pagmamahal, no? Kasi napi-feel po natin eh yung paghihirap ng isang tao, kasi yan po yung buhay natin, mahirap lang tayo. So yun, dito naman tayo mga idol, no? Manguha tayo ng saging. Yan o, yan o, yan, yan, kunin natin yan. At yun, para may pambaon tayo mga idol, kasi wala, wala na din kami bigas sa bahay eh. Mga ilang araw na wala kaming ano, bigas. Yan. Yan. Ay, medyo maliit pa to. Yan lang. Yan, at eto. Kasi itong mga saging na to mga idol, regrowth na to. Oo, yung mga mother plant niya noon, eh nawala na. Na naagnas na. Huwag ka dyan, Nathan, baka may ahas dyan. Naag, naagnas na yung mga mother plant. Pero eto, mga regrowth na po, at pipiliin lang po natin yung mga matitino na bunga, no. So yun mga idol, uh, off cam muna tayo at mangunguha pa po kami ng saging para may pagkain po tayo. So yun, off cam muna tayo saglit. Yun mga idol, no. Yan, eto lang po yung nakuha namin. Yan, isang ano, sa amin to, isang bulig. Yan. Kasi nilibot ko po yun doon, eh bata pa yung iba, tapos ano pa, yung mga sira, sira yung ano, yung bunga niya. Yung isa kanina yung tiningnan natin, sira po yun eh, may ano, yung tawag doon sa ano, sa sa loob ng bunga niya. Parang hindi siya maganda, no. Pangit po yung ano niya, hindi nakakain, no. So yun. Abangan nyo na lang po yung exploration natin bukas at uh, sana po hindi na umulan, no? At kanina hindi na lang ako nagpilit kasi hapon na kasi. Tapos yun, uh, explain ko yung sa cellphone ko. Hindi ko natapos mag-explain kanina. Eh, may umaalog po sa kanya. Tapos yung binuksan namin eh yung battery. Siguro na ano, na yung impact niya sa pagkahulog ko doon. Yung battery niya, tapos pag ginanon ko, tapos i-on ko, na ano siya, na on. Pero pag ginanon ko, Eh, namamatay. So yung ginawa namin, inano namin, inano namin sa loob at na ano pala yung parang may wire siya na naputol. Kaya yun, nanghiram na lang ako, buti na lang sa kapitbahay may solder, uh, soldering iron. Nanghiram kami, nanghiram ako at yun, sinulda po natin, no? So yun, buti na lang eh, yun lang yung ano, yun lang yung kailangan para gumana ulit, pero may crack pa rin siya, no? Pero at least na may ginagamit po tayo, no? So yun, umuulan na po, umuulan na naman yan, no? Yan, umuulan na naman mga idol. Yan. So yun, hanggang dito na lang po yung video namin, natin at uh, uuwi na po kami kasi medyo lumalakas na yung ulan. So yun, maraming maraming salamat po sa panonood at mag-ingat po kayo palagi. God bless at more power po sa inyo. Ito po sa Brad Dodong Adventure nagsasabing mahal na mahal ko po kayo lahat.